Alright guys. Mupay pag out na to sa trabaho. Yee. Walay snow pero tugnaw. Tugnaw ang panahon. Ah. So always tang panggabi eh. Sa mga wala na sayod no, kung unsay trabaho nako dire. Dili kanding akong trabaho dire kundi mekaniko. So kanatong kaning kanding niya ko na sideline. Sideline lang na siya para kapang kwanta, makapang karne-karne ba. <laughs> So <clears throat> alright. So ang palibot wala gay nagtikaw-tikaw. Kita ra gyud. Ay ay ay. Ay. So, ala. Anda po baka nito sa kinan kay puti mga tugnawa. Lubat na. Okay, thank you Lord. <laughs> Andar. So, inani lang life diri sa Canada. Mingaw pero magwanta lang. So, katong mga anay mga ginikanan like mga OFW kana inyo ang <clears throat> kanang gipadala sa inyo ang ginikanan, ang pingi tao na ninyo, ayaw mo pasagad sa paggastos kung sa manggaling na naa sa inyo karon, swerte na kayo mo, no? So kami mga OFW, grabe yung pagkayod namo dire para lang sa pamilya, para makaraos sa buhay ba, makaraos sa buhay. So bad news, no? May mga balita-balita, di naman na yung karon lang nga balita, dugay na. Sa mga temporary foreign worker sama nako na wala pa na PR, so may posibilidad na dili ma-renew ang contract. Muna nga mintras sa di pa ulahan tanan, mag-invest ta para pag uli man galing nato, kung dili ta swerteon diri, natay masugdan. So unahon nato atong pagkuan, ato mga plano, kay ato mga plano para makapundar puhon. So maabot mo man gyud nato ang plano sa ato ang pagkari diri og mahawas kalisod. So inana lang, no?
So karon na ko gisugda, no, sa pag-invest sa atoa. So puhon basin may kaluoy ta sa Ginoo. Mag-success sa atoang business, no. So sa mag-business na, no, sa mga OFW na gusto mag-business sa atoa, pangita mo kanang kasaligan yun. So ang ako ang sistema karon, no, kay nialalay man ako ang kuan, ako ang bayaw, ako ang ugangan. So <clears throat> sistema sa kuha karon, wala pa'y sweldo ang ako ang kuan, ang ako ang nag-alaga. So maayo pod kay ni alalay pod sa kuha akong ugangan, no. Among kasabutan na god, ayha ra ko mo sweldo pagka daghan nami og kuan, daghan nami og materialis, daghan mi og gatasan ba. So mo gina among kasabutan, pagka daghan nami og gatasan, makasurvive nami sa pangadlaw-adlaw na mong panggasto sa kuan, sa mini farm, diha na nako sa sweldoan. So sa pagkaron may sugot man ako ang ugangan na inana sa among buhaton, alalay pud siya ba. So mo ni nakanindot, no, kung naa kay masaligan sa farm, so go lang. Sama na karon naa ka diri sa laing nasod, ikaw usa ka OFW. So kung paminaw nimo murag tagilid ang imuhang kuan, ang imuhang kahimtang sa pagtrabaho sa laing nasod, mag-invest. Ayaw gyud saligi ng atong trabaho kay dili gyud permanente, wa kita kabalo unsay dagan sa atoang sitwasyon diri sa laing nasod. Muna nga mas maayo mag-invest ta. So kung basin day og swerteon, so kuan lang, laban lang. So kumbaga sugal lang gyud, sugal mintras naa pa ta dire, makalalay tas tuang gusto nga himuon nga himuong investment sa tuwa. So inana lang, mga bay, no. So karon alas 12 na sa gabi dire. So diha siguro sa tuwa mga nasa mga alauna na sa kapunon. So ako, mga bay, naga-invest gyud ko karon. Nagsugod ko, gisugalan ko ning pagkanding-kanding sa tuwa kay huna-huna na ko ning pagkanding-kanding, bay, dili kayo gastos siya, bay. Ang imong gastuson lang diha sa pag puhon nga mo daghan na imuhang kanding, ang imong gastuson lang diha ang imong tao nga magkumpay-kumpay sa kung asa dapita sila mangumpay. Sama na ako karon, wala ko'y area nga kakumpayan. So daghan kakumpayan, mga bay, naa sa mga daplin-daplin na kalsada. So inana lang, mga bay. So Una, tao nimo nga masaligan, ipangalawa ang imong kuan, ang imong alalayan nimo kanang vitamins para usbong ang kuan, usbong ang tubo sa imuhang mga kanding. So pisik-pisik ginagmay og page ana lang. Sa moabot na panahon magsige nagpanganak, sige panganak, sige panganak, dito na ka makita og profit niya. Dito na makita og income sa inani nga sistema. So kung isa ka OFW bay, testing bay, sugdi na bay kay kani nga investment bay about ani pagkaning-kanding bay, nindot ni siya para sa kuha. So <clears throat> mas maayo man gud ang inana. Ano? Palo. Mas maayo man ang inana nga na mintas naa pa ka diri sa laing nasod, testingan nimo, sugdan nimo. Kay og puro lang ka plano bay, wala gyapon padulungan bay. So ang pagnegosyo bay, dili man ingon nga permanente swerte. So wa ta kabalo kung moabot na panahon, swerteon day. Nana lang. So yun mga bay, padayon gyapon ta no, padayon na ta. So daghang salamat sa suporta mga bay, sa akong mga higala diya. Bisan nga to mga vlog walay kapuslanan, naa gyapoy nagasuporta. So daghang salamat mga bay, og maayong gabi sa inyo ha, og maayong buntag katanan, maayong hapon.